Hi guys! Ito po si Loy Imam and welcome back to my YouTube channel. For today's video, tuturuan ko kayo kung paano ba mag-load sa dito SIM. Panoorin niyo to.
So ang unang gagawin natin guys ay pupunta tayo sa ating mga GCash. Ayan. Then magla-login tayo. Ayan, so dito tayo pupunta sa load. Ayan. After natin pumunta sa load guys, um, ito na po yung lalabas. So meron pong pagpipilian dito guys. So merong Globe, T M, Gomo, Smart at saka T N T at dito SIM. So since dito ang content natin ay kung paano mag-load sa dito SIM or sa dito, dito tayo pupunta sa dito. Ayan o, diba? So kunwari magta-type tayo ng number zero nine eight five two five one three three. Ayan. Example lang yan. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. So click natin yung next. Then proceed. Ayan, so ganito guys. So ganito po kung paano mag-load sa dito SIM. Napakadali lamang talaga guys. So meron ding pagpipilian dito. Mal- maliban sa regular, regular, meron ding ibang pagpipilian itong all, all in. So click natin yung all in. So merong ano dito, data fifty, dito level up ninety-nine, dito level up one twenty-nine, ayan, one ninety-nine, two ninety-nine. Ayan, ito po yung mga uh, promo nila guys. So ganun lamang kadali mag-load sa dito SIM guys, and hope na nakuha ninyo or na-gets ninyo.
So ganun lamang kadali mag-load sa dito SIM. Ang gagawin nyo lamang ay pumunta kayo sa mga retailer ng GCash. So pwede na po kayo makapag-load sa inyong mga dito SIM. Kung nakatulong ang video ito sa inyo, please magbigay lang kayo ng feedback sa ating comment section and paki-like then subscribe. Again, ito po si Loy Imam. Maraming maraming salamat and see you to my next video. Bye-bye!